Matapos ang rehabilitasyon sa isla ng Boracay noong nakaraang taon at ang inilunsad na paglilinis naman ng Manila Bay, target ngayon ng gobyerno ang rehabilitasyon ng mga pine tree sa Baguio City. Ayon kay Environment Secretary Roy Cimatu, isang buwan na lang o isang buwan na nilang pinag-aaralan ang kalagayan ng mga pine tree sa tinaguriang Summer Capital of the Philippines. Kapansin-pansin daw kasi ang pagkaunti ng mga ito. Karaniwan kasing kinakalbo ang mga gubat na may pine tree para tayuan ng mga gusali at iba pang establishmento. Milyong-milyong mga turista ang dumarayo sa Baguio City dahil sa malamig nitong klima. Dagdag pa ni Cimatu, pinag-aaralan nila kung nagkakasakit ba ang mga pine tree kaya mabagal ang paglago nito. Bukas naman ang lokal na pamahalaan ng Baguio City sa pinaplanong rehabilitasyon.
Because Baguio is pine trees, pine trees is Baguio. So, noon nga, sabi nga nila, have you noted na pag akyat mo sa Baguio noon, nangamoy na Baguio eh. Nangamoy na yung pine trees eh. Ngayon, hindi na. Kasi bihira na kasi yung leaves niya, kukunti na lang yung leaves.
Sometimes we do cutting kasi kung talagang infected na yung kahoy and it is beyond rehab, it cannot be cured any longer.
Kaugnay sa balitang yan, kausapin natin ngayon si Environment Undersecretary Benny Antiporda. Magandang umaga po sa inyo, Usec.
Magandang umaga rin po sa inyo.
Marami po tayong gustong linawin tungkol dito sa rehabilitasyon ng Baguio City. Unang-una po, pine tree forest lang ba sa Baguio ang isa sa ilalim sa rehabilitasyon?
Well, basically, yan po muna yung ibinigay na kautosan ng ating butihing kalihim Roy Cimatu para ho masilip na kaagad kung ano ho yung nagiging dahilan kung kaya't nakakalbo na itong ating mga ano no, mga puno ng pine dito sa Baguio, no. Kung mapapansin natin, dati-rati nga naman, ika nga pagkarating mo pa lang, amoy na amoy mo na yung bango ng pine tree, ika nga napaka fresh niyang amoy, no. Pero ngayon, para bang pollution na yung nasasagap natin. So naaalarma ang ating butihing kalihim kung kaya't ngayong araw na ito ay mag-create na po ng team na po para pag-aralan ano yung naging sitwasyon niyan at kung paano pa muling bubuhayin yung ika nga'y unti-unting namamatay nating kagubatan dyan.
So ibig sabihin nito, there's gonna be like a count, for example, in the forest. Ano bang ibig sabihin ng rehabilitasyon ng pine trees sa Baguio?
Well, of course, bibilangin po yan and at the same time, masiguro na hindi na mabawasan yan at kung maaari ay madagdagan pa. Yan po yung main objective niyan and at the same time, titignan din baka namang merong natural cause kaya unti-unti namamatay yung mga pine trees natin. Pag-aaralan din po yan.
Kailan po ang target na simula ng rehabilitasyon?
As soon as possible po yan, na base na rin sa kautusan ng ating kalihim ng siya po yung magtungo sa PMA nung graduation po, immediately pina-action na na po yan.
May posibilidad ba na isasara din ang Baguio City sa mga turista kagaya ng ginawa sa Boracay, for example? Papalapit na po ang summer at marami talagang dumadagsa sa Baguio. Pero alam din ng lahat na matindi ang trapiko at polusyon sa Baguio City.
Well, maaari din po mangyari yan, pero as much as possible, gagawin po natin yan na ika nga hindi na naabala yung negosyo sa Baguio dahil ang sitwasyon po riyan ay iba rin naman po sa sitwasyon sa Boracay, kung saan ang Boracay po ay yung kanya pong entry and exit ay maari pong mabantayan talaga. Dito po sa Baguio, hindi po maari mangyari yun dahil sa dami ng lagusan niya, papasok at palabas nito. Pero ang nakikita po natin dito, eh, iba naman po yung operasyon na ginagawa ng taong bayan ng Baguio, kung kaya't nakikita po ng DENR na mas magiging mabilis yung rehabilitasyon na gagawin.
So kung sakasakali, summer goes on as usual, pwede pong pumunta doon ng mga turista ngayong summer. If ever magkakarehabilitasyon or siguro pag regulate sa mga turista is after summer pa. Tama po ba, Usec?
Well, titingnan pa po natin yan. As of now, hindi po pa tayo makapag-speculate. But rest assured na babalikan po namin kayo kagad if in case meron na po kaming findings, especially dito sa inuutos ng ating pong kalihim.
Maraming salamat, Environment Undersecretary Benny Antiporda.